Nakakatuwa lang at nakaka-proud lang talaga na maging part ng I M G kasi biruin mo ba naman itong twenty pesos, nako, malayong mararating yan kapag ka I M G member ka dahil meron kang automatic na Soldivo Mutual Fund. Aba, yung twenty pesos, pwede mo yung ipandagdag doon sa pag-iipon mo sa iyong mutual fund investment. Eh, ang bangko ba tatanggapin ang twenty pesos mo? Abay, hindi, di ba? Pero dito sa I M G, kapag may disiplina ka lang, ang kaya mo lang ipunin dahil talagang ang hirap ng buhay, pero makakapagtabi ka ng twenty pesos. Abay, yung twenty pesos na yan, magiging shares yan, at yung shares na yan, ito yung mga company na na-own mo doon sa twenty pesos na yan. Of course, hindi naman po ito instant na kitaan. Kailangan mo munang maintindihan ang mutual fund investment at isa pa lang po yan doon sa benefits sa pagiging I M G member. Of course, may bayad para magiging I M G member ka. One-time membership fee of six thousand pesos. Ano bang makukuha mo sa six thousand pesos na yan? Nako, meron na po akong video niyan. Watch mo ang video na ito, di ba? Dahil marami po talagang pwedeng i-maximize na benefits ang isang tao kapag magiging party siya ng I M G community. Ang gusto ko lang i-highlight talaga sa video na ito, eh talaga namang may value ang twenty pesos mo, one hundred pesos mo, kung magkano man yang kaya mong ipunin dahil pwede mo yang idagdag, makabili ka ng shares sa Soldivo Mutual Funds. Ito po yung indirect stock market investing na kung saan ito na po yung mga kumpanya na magiging kapartner ka. Kaya kung nais mo pang maintindihan ito at nais mong simulan, aba just let me know so that I can guide you.